So, eto na po yung aming <laughs> ibinabarbecue na ating pork na barbecue natin. Hello po, magandang gabi. Gabi na naman ako gumawa, galing po ako sa labas. So ngayon, naisipan ko po kasi meron na po tayo nitong recipe na ito. Pero uulitin ko po ulit para sa mga gustong magnegosyo ng napakasimple lang at matulong matulong po. Ito po yung barbecue natin na may pineapple juice. Talagang lahat po ng nakatikim nito at yung nag-business ito, dito sa tabi-tabi ko dito, na tinuruan ko nito, umasenso na ang laki ng bentahan nila sa isang araw. Nakaka-15 mil sila, 20 mil, yun. Dito lang yun sa barbecue. Eh, mahigit kalahati po ang tubo nito kung kayo marunong magtinda nito. So ngayon, ito, ang gagawin po natin, i-close up po sa inyo, paliwanag ko lang. 1 kilo po ito na yung malambot, yung pigi. Tapos, sinama ko na rin yung mga taba-taba na kasi hindi po masarap sa barbecue yung walang taba. So, isasample ko lang sa inyo 1 kilo. Dati gumawa ako marami kasi marami kong tinatikim, kumakain ganon. Eh, ito po, para hindi kayo malito, isa-isahin ko ang pagtimpla sa 1 kilo. Ngayon, kung kayo ay magbebenta na nito, kayo na ang bahalang mag-additional nyo, halimbawa 5 kilos o halimbawa 1 cup of brown sugar sa 1 kilo, bahala na po kayo doon. So ngayon na ito po, ang gagamitin natin, ito nga yung malambot na parte ng baboy, pork. Meron sila kasim yata, yung kasim. Tapos maglalagay tayo ng 2 puso po. Itong ginawa ko kasi maliit lang yung bawang na nabili ko, 2 puso po siya. Ayan, ginano ko na siya, chop chop. Tapos 1 cup of pineapple juice. Yan po ang sikreto dyan. At itong ating brown sugar. Alam niyo kung bakit? Nakaka-attract po ang amoy nito, ang halimuyak po nito, ang amoy nito eh. Kumbaga eh, business ano to eh, technique. Dahil ang amoy nito napakabango. Yung brown sugar, sigurado po pag nag-blend itong pineapple juice, napakabango po. Ngayon nga pamangkin ko, niyaya niya ako sa Palawan eh. Ang ganda ka ako ng lugar mo, magdaanan yung ano niya, kanto papunta sa subdivision. Meron siyang pwesto sa cycle ng kantin-kantin din. Pinapunta niya ako doon, tulungan ko raw siya na magturuan ko raw siya ng ibang mga putahe. Kaya napansin ko wala siyang barbecue. Ang daming dumadaan doon, maya-maya daan kasi bungad siya ng subdivision doon sa Palawan.
Malapit po yung sa Cytel na call center. Eh, sabi ko, mag-barbecue kaya tayo dito. Tapos sabi niya, baka di mabili. Sabi ko, sa amoy pa lang. Pag naamoy nila yan, wala silang balak bumili, bibili yan. Ganito po ang nangyari. Nag-try kami ng 2 kilo, tatakot siya. Tapos, ito po ang akin. Di ngayon, ito po, dumadaan, nakakamotor. Lumagpas, bumalik kasi nasagap nila yung amoy. Yun yung sinasabi ko sa inyo, business strategy. Na pag naamoy yan, kahit walang balak bumili, mapipilitan dahil sa halimuyak pa lang, napakasarap po ng amoy. Ito po, itinuro ko na ito ng matagal na. Meron tayong mga video nito, mga iba-ibang mga version ng barbecue ang tinuro ko. Meron pa yung may peanut butter. Pero itong pineapple juice, may tinuro na rin ako sa inyo. Tapos yun nga yung kapitbahay ko rito, nagbabarbecue, 7 Up lang ang tinimpla at saka kalamansi, bawang, paminta, sabi niya ganito, naglalagay siya ng sugar, tsaka tawag dito, ketchup. Sabi ko yung ketchup, pwede mong ilagay yung pag nag-iihaw na kayo, kayo na ang bahalang maganyan. Sabi ko mag-brush kasama ang oil. Huwag nyo ka ako isasama dito dahil ang pineapple juice at saka ito lang brown sugar, perfect na. Tapos itong toyo. So ito nga po, sa 1 kilo, 1 cup ng brown sugar, 1 cup ng pineapple juice. Yan po ito. Tapos ito po, 4 na malalaking kalamansi. Iba pa rin po kasi yung halumuyak ng kalamansi. Sa 1 kilo po nito, maglalagay tayo ng 1 tablespoon na salt. Tapos, ang toyo po, half cup. Ito po, half cup po para sa 1 kilo. Ang bawang, depende sa inyo. The more marami, okay lang, tiktikin nyo para kumalat. Tapos paminta, napakasimple lang po, pero talagang nang matikman nga po ito nung nagdala ko doon sa nakapag meet and greet yung ibang followers ko doon sa Don Joaquin, sa may Laguna po yun, sa Milig. So nag-marinate po ako nitong ganito. Tapos inihaw na namin doon, natikman ng aming ahente na kanang kamay ni Mayor Vener Munoz, si Sir Aris. Sabi niya, talo pa raw yung yung R Dubras sa bisa na natikman lasa. Kaya panayaan niya sa akin, tita, dito kami tumira, dito tayo. Pati tinapa niya natikman, yung tinapa ko natikman niya, i-market daw namin doon. Sabi ko, tingnan natin. So ito nga, talagang pinagmalaki niya, sabi niya, talo pa yung ano, yung dinadayong ano, yun yung R ko, huwag ko na sabihin sa inyo, <laughs> baka magalit.
So, hindi naman po ano, matitikman nyo, subukan nyo. So, ito po yung 1 kilo. Ayan, malinaw na. So, meron na ako ngayong idea. Ayan. So, ilagay po natin. Kailangan po dry. Sinama ko yung mga taba. Ayan na. Ayan. Minix ko na po yung ibang mga taba-taba. Ayan siya. Ayan. So, uunahin ko po yung asin. Ayan. Mga isang kutsara lang po ito. Bawang. Ayan. Paminta. Ayan. Maglalagay na po tayo ng paminta. Parang ang bagal nito ah. The more pong maraming paminta, mas marami, mas masarap. Ulam na nga naman, malasa pa. O, sabayan mo na lang ng prutas. So, ito po yung lemon. Ayan, yung kalamansi pala. Ayan. Tapos, yung pineapple juice. Ayan. Sweet po itong aking ano, pineapple juice. Yung half cup ng toyo. Ayan. Ako, ang bango-bango. Grabe. Ito po yung brown sugar. Yan. Pwede rin pong i-direct nyo yung ano, yung ketchup kung trip nyo. Pero ito version po natin. Mas maganda po ganito lang. Tapos pag iihawin nyo na, maglalagay kayo ng oil dito at saka ketchup, saka nyo ipapahid na ganoon. Ay, perfect po. Ayan. Ayan. So ganito pa lang, simple-simple lang. Ayan. Naku, pagkabango po. Tapos yung nakikita nyo ganyang kulay, perfect po yan kasi ang brown sugar, iba po ang halimuyak. Pagka inihaw mo na, nag-blend si pineapple juice. Sabi ko sa inyo, lumagpas na yung walang balak bumili. Naamoy niya, parang nagayuma, bumalik. Lagi tawa nga yung pamangkin ko eh. Sabi niya, ay tita, tama ka nga. O yun, di nagbabarbecue na sila dun ngayon. May mga nagaya pero hindi nila kaya yung timpla natin. Usually, ang mga timpla talaga, 7 Up, tapos kalamansi, toyo, paminta. Yun lang, okay na. Pero ang ibang sikreto, yung brown sugar at saka yung pineapple juice, yan po tayo magkakatalo. Simple lang, hindi nila alam kung ano yun. Napakasimple lang. So, ito po, imamarinate na po natin ito. Ilalagay ko sa ref. Tapos, bukas tutuhugin ko, pakikita ko sa inyo, iihawin na natin sa garden. So, ayan.
Ito po ang magandang negosyo. Matubong matubo po ito. Bago ako nagpunta sa Oman, nag-barbecue kami sa harap ng bahay ko at daanan, kanto. May parlor ako doon. Diyos ko, may enjoy ka. Yung walang balak bumili, tsaka yung bumili na tikman, isa lang o dalawa bibilin. Ba, nung ano na, ibinili na yung pamilya, kaya saglit lang ubos na. So, eto po. So, bukas na lang po uli ang continuation. See you tomorrow.
Guys, good evening.
So, hello po. Ito po yung guest ko uli. Lagi nga nating makakasama yan.
Hello guys. Good evening.
So, ito yung minarinate natin nung isang araw, isang linggo na.
Ah,
<laughs> Yung barbecue na sinasabi ko sa inyo, marami nang kinita ito. Yung mga naturuan ko, yung mga binigyan ko ng recipe na ito. Kaya yung makakapanood po nito, sigurado po, nakatikim nga po yung mayor sa ano eh, sabi niya, yung sikat na ano, talo pa raw ang lasa. So ngayon, tutuhugin namin dahil 1 kilo lang ito. Doon kami, pag natauhog, doon kami sa may garden, mini garden. Nakikita nyo na eh, kasi nag-live tayo noon, di ba? <laughs> Tapos, eto na. Tuturuan, marunong ka ba magtuhog?
okay. Tutulungan po kita.
O, ito.
Titignan ko kung paano.
Ang una po nating tutuhugin, taba.
Taba muna.
O, taba. Ayan. Sige, sige, dito natin taba.
Okay.
Ayan.
Okay, taba muna.
Ito po, yung taba. O, ayan, o. Kumuha ako ng kaprasong taba dito, nilagay ko dito. Ikaw meron din ba?
Nako, guys, huwag niyo tanong.
<laughs>
Daming taba nito. <laughs>
Magsisebo-sebo na yan sa kapal ng taba.
Sebo na. <laughs>
So, ang gagawin po natin sa barbecue, wag po tayo maglalagay ng awang dito. Kasi pag inihaw natin to, uurong ito, aatras. So, ang tendency po niyan, lilito yung stick. So, masusunog po yan, maputol-putol. Kaya ganito po, sisiksikin po natin. Katulad ng mga taba namin, siksik na siksik. Kasi, ano na eh, mga pabata na tayo, kaya sisiksik. So, ayan po, ayan o.
Alat. Wow.
Pwedeng 4, pwedeng 5. Depende po sa inyo kung ima-market nyo ito. Kayo na po ang bahala kung 5, 4. Pag market, mga 4 siguro ito pag ima-market. So, ito po. Yung bandang dulo, medyo maliit. Pipili tayo ng maliit. Ayan, practice na si Madam.
Magpa-practice na ako, guys.
Ito, ayan.
Tamo, halatang hindi marunong mag-cook, oh.
So, ito po, ayan po. Oh. Yung siksik siya na siksik. Tapos, gumawa na rin po ako ng ating pambrush. Yung ketchup, kasi hindi ako naglagay ng ketchup dito. Yung pag-iihawin natin, ketchup tsaka oil. Ayan. So, 1 kilo lang to. Mamaya, mag-i-eating portion tayo doon. Natagay portion din.
Guys, panoorin nyo kami kung paano ginawa. <laughs>
So, ito po magiging ano nyo sa inyong mga kaibigan. Pwede kayong magtimpla ng para sa inyo at para sa negosyo din.
Ala si Idol, nakakaisa na ako. Hindi pa man lang guys nakakaisa.
Practice, practice lang yan.
Mahina.
Practice lang. Ayan, katulad niyan, oh, ganda, oh. Yun.
Napilipit na.
So, apat-apat lang, depende. Namaga siya, oh, parang ako. Manipis lang ang slice ko nito, eh. So, sumipsip na kasi ng mga ingredients. Oh, katulad niyan, yung puwit na namamaga na laki. Manyaman na manyaman sa puwit.
<laughs> Yung isa dyan mayaman sa puwet.
Kailangan ko konting tabat idadagdag ko sa puwit ko.
Tayo na mayaman sa taba.
Ayan.
Ano ba to guys? Okay na kaya ito?
Oh, so eto po, oh. Tingnan nyo. Ayan, ganyan. Siksik siya.
Oh, wag nyo nang tingnan.
So, dito natin siya ilalagay. Ayan. Uy, may labis. Oo.
Guguntingin lang po natin mamaya yung labis niya.
Pwede, pwede rin. Konting practice pa.
Natin. Konting practice pa, hindi pa pasado.
Oo. Aray, aray.
Oh, okay na guys. Nawala na yung sabit.
Dagdagan pa yung dulo.
Dagdagan pa ng isa.
Yung maliit, yung maliit. Pipili ka. Pagka sa dulo, maliit lang.
Kailangan natin magtipid guys. Ha? Sobrang mahal ng baboy ngayon. <laughs>
Tsaka kailangan, isa pa rin yung nakagaganda yung ganda ng tuhog.
Opo. Eh, paano tita Paano tita yung hindi marunong magtuhog?
Sa lasa na, sa tuhog pa, mapapractice lahat ng bagay na pag-aaralan.
Oh.
Ako kaya wala, nag-start din ako sa pag ano nito, pagpa-practice.
Okay, oh. Guys, nakaisa na rin ako.
Yun nga, nalayo-layo, gusto ko parang marami. Kailangan sisiksikin. So, eto na po yung aming <laughs> ibinabarbecue na ating pork na barbecue natin. So, eto, may maingay kasi kaya hindi namin mai-ano muna. I-close up ko. Ngayon, ibabalik ko yung camera sa tripod. Makikita nyo kami. So, i-close up ko lang. Ito yung ating pang-business na barbecue.
Ayan. Mukhang masarap siya guys, oh.
Ayan, ayan. O, ayan, binabaligtad ni Madam Flor.
Diba? Oh. Naku, kitang-kita na ang bango na.
Ayan, o. Lagi na kami magkasama sa vlog niyan. Ayan.
Oh, ayan.
Ayan.
Naku.
So, <laughs> eto na po yung ating minarinate nung isang araw.
Barbecue.
Naka 1 week na. Ito po yung magandang pangnegosyo. Basta po, sundan nyo ating mga recipe. So, ito po yung pampahid natin. Meron na siyang oil at saka yung ketchup at saka yung ibang sauce na pinagbabara natin ng pineapple juice. Ayan na po siya.
Usok pa lang guys, oh.
Oo. Ay, medyo trip po namin dito sa garden.
Amoy na siya. Bango.
Asan yung ating mga tagay-tagay?
Oh, ayan. Meron ate, pakita mo ate Liz ang ating ano, ating tinatagay.
<laughs> Naaamoy na po nila. Ayan. Ayan. <laughs>
Diba guys?
So, makijoin ko po kayo sa amin dito at malapit na kami.
Pupunta ng Isabela.
Ayun.
Monday, ano na kami guys?
See you soon.
Oh, see you soon.
In God's will. Ayun ako. Naamoy na yung bakulo ko. Paborito niya itong barbecue. Ayan. Naaamoy na ng kapitbahay. Iskandaloso ang amoy nito. So, ayan po. Ayan. Napakabango. Pati kami, amoy barbecue na, kakainin nyo na. So, nasa garden po kami, gabi ngayon, kaya medyo madilim, pasensya na. Ito po ang inyong prinsesa ng kusina. Yung sinasabi niyong lasenggera. <laughs> Ito po, titikman natin ang controversial na ating barbecue na marami na yumaman dito. Nakabili ng house and lot dahil sa barbecue. Kapitbahay ko na ngayon. Tikman po natin. <laughs> Mayaman. Hindi po ako nagbibiro.
Yummy.
Totoo.
Manamit.
Sige nga, sige.
Yumaman na sila dito.
Tikman natin isa.
Tumikim ka na rin, madam.
Ito. Yan, luto na yan.
Okay. So, medyo mainit lang guys ha.
Ayun. Abay, nandun ang sarap eh, yung mainit.
Yung mainit.
So, ito po.
<laughs> Guys, tikman natin ha.
Ang layo doon sa ano ni Gary.
Nako.
Ano?
Imagine mo. Talagang makakalimutan yung ano, love life.
Makalimutan ang pangalan?
<laughs>
Nakakalimutan mo kung saan ka lumabas.
Ano, perfect talagang barbecue ni ano, prinsesa ng kusina guys.
Gawin nyo na pa ito, sundin nyo yung mga procedure na ginawa ko. Business na pa ito, marami na yumaman dito. Nakabili na ng building, house and lot. Totoo po yun. Yung pagbabarbecue lang.
Bagay na bagay ito guys sa ano, sa aming tinatagay.
Yummy.
Okay natin.
Sa amoy pa lang, ulam na.
And
Paano to na? May na ano?
Sabihin mo kasi sarap ng beng-beng.
Ito, ito, ito.
Ano?
May ano ka na?
Naka-live tayo, ba't lumayas ka rin?
May I told you.
Hindi po, okay na.
<laughs> Marie, isali ka, isa ka pa.
Huwag sa hataw.
Hindi po. Ay, wala po pala.
So, may mga guest kami dito.
Sorry, sorry, sorry. Guys, sorry guys. Meron pa pala tayong ano.
May mga guest kami dito. Ay, ka, Lisa.
May guest kami dito. Tikman nyo. Okay na yun?
Nako, eto ang sexy. So, ikaw magpapatunay.
Sexy nga.
Bakit to kulang?
Umatras. Siya ang nagtuhog niyan. Umatras.
Gana ko.
Kulang hindi, apat din yan eh.
Apat eh.
Nagreklamo pa, kulang daw.
Bilangin mo ate, 5 pa nga yan oh.
Sa sarap, nagrereklamo.
Oh.
Kulang pa raw yun.
Halika na, Mare.
Sundan niyo po ang binigay kong instruction dito. Patok na patok ito. Yung mga sikat na nagbabarbecuehan, talo pa kayo.
Sarap.
O ano, di ba?
Sarap.
Oo, tumutulo yung talaga mantika.
Di ba?
Oo.
Ikaw, ikaw.
Tingnan mo. Ate.
Bigyan mo siya doon.
Ate Marie. Ang init, bilisan mo.
Sarap nito.
Sarap.
Oh.
Oh my God, samahan nyo kami.
Ito, wag niyong kakalimutan gumawa nito. Business ito. Yaman kayo dito. So, ito po, napakita na namin paano mag-happy-happy muna kami. <laughs> Kung gusto po mapunta rito, pag nag-open na po siya, welcome kayo. Message lang kayo, bigay namin yung exact address. See you soon po.
Dayuhin mo kami.
<laughs>